Ay si Manny Benedicto, isang born again, ano, but not Christian. Okay, itong tanong, uh, Brother Eli, I was very happy, no, to heard from you that uh, you are after for the truth, and I do believe that we are for one a truth seeker. Okay, ganito yung unang uh, pahayag ko, ano. Uh, sabi ng Isaiah chapter fifty-two six, "My people shall know my name. In that day they will know that I am He that speak to them." Okay. Ganito ngayon, ano? Ah, ang tanong ay sa John chapter nineteen, verse nineteen to twenty. Gusto ko sana malaman kung uh, sino ba talaga ang pangalan ng ating uh, uh, sinampalataya na naging Redeemer natin. Can we uh, put it on the oh, nineteen up to twenty?
nineteen nineteen. And Pilate wrote a title and put it on the cross, and the writing was, Jesus of Nazareth, the King of the Jews. This title then read many of the Jews, for the place where Jesus was crucified was nigh to the city, and it was written in Hebrew and Greek and Latin.
Eh, bakit uh, ngayon ang tanong ganito? Eh, bakit naging Amerikano ngayon ang pangalan niya? Samantala ang Acts four twelve, very precise na sinasabi na walang pangalan na dapat nating uh, makasave sa atin kung hindi yun lang ang pangalan na binigay ng, la, ng angel mula sa langit, binigay doon sa kanya, kay Mama Mary at saka kay Papa Joseph. Eh bakit ngayon naging Amerikano samantala siya ay talagang Hebrew of Hebrews? And his name was was uh, given from above and not, and not only perceived by the minds of men.
Alam nyo, ang sagot ko, dun sa very same verse that you have used, basahin uli natin ang nineteen nineteen of the book of John.
John.
And Pilate wrote a title and put it on the cross. And the writing was, Jesus of Nazareth, the King of the Jews. This title then read many of the Jews, for the place where Jesus was crucified was nigh to the city. And it was written in Hebrew, in Greek, and in Latin. Yan. Sa Latin, ang Jesus po hindi Jesus. Sa Latin, Iesus. Iesu. Sa Greek, Iesu.
Sa Hebrew, Yahshua. Yan po. Eh, isinulat, tatlo nilagay ni Pilato. Eh, hindi niya naman pwedeng isinulat niya sa Greek, eh, Hebrew pa rin ang susulat niya. Isinulat nga sa Greek eh. At isinulat sa Latin, Hebrew pa rin susulat. Hindi po. Meron pong transliteration even in names. When it comes to the Bible, pati names na ita-translate. Pakinggan nyo ang Apocalypse.
Sila'y may pinakahari na anghel ng kalaliman. Ang kaniyang pangalan sa wikang Ebreo ay Abaddon, at sa Griego ay may pangalan siyang Apollyon.
And they had a king over them, which is the angel of the bottomless pit, whose name in Hebrew tongue is Abaddon, but in Greek tongue hath his name Apollyon. Now, pumapayag ba ang Diyos na yung name eh, maiba? Pumapayag. Sa Hebrew, Abaddon. Sa Greek, Apollyon. Eh si Kristo. Sa Hebrew, Yahshua Messiah. Sa Hebrew po yon. Pero nung isulat po ni Saint Paul ang kanyang epistles, isinulat ito sa Greek. He did not use the word Messiah or Yahshua. He used the words Jesus o Jesus Christos. Sa Greek po kasi, yung Yahshua, ka, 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 ang katumbas noon, Jesus. Yesu. Yun namang Messiah, ang katumbas po, Kristo o Christos. Kaya po, kung gigrego mo, gigreek mo, Jesus Christos or Jesu Cristo. Pag in Spanish mo, Jesucristo. Pag tinagalog mo, kung tayo, naging alipin ng Kastila, nahawa na tayo dun sa Silya. Oh. Eh ito, sa talagang Tagalog, tawag dito, salumpuwit eh. Salumpuwit. Ewan ko sa inyo, sa Iloilo, kung anong tawag dito. Eh, silya to eh.
Pulungkuan.
Silya po ito eh. Kastila yung silya eh. Pero ginagamit natin, legal yun. Ganon din po, kapatid, ganito kasi. Alam ko po ang punto nyo. Ang tao po nung una, iisa lang ang salita. Onse uno ng Genesis.
At ang buong lupa ay iisa ang wika at iisa ang salita.
O di wala po tayong problema nung umpisa. Iisa lang naman ang wika natin eh. Nung umpisa. Pero, sabi ng Diyos sa kanila, kumalat kayo sa lupa. Kasi ayaw ng Diyos nung, bawa, taga-Romblon ka, taga-Aklan ka, lahat tayo dito titira sa Iloilo, mapupuno ang Iloilo, masisira ang balance of nature, pati ecology masisira.
Eh ayaw nilang maghiwa-hiwalay, nagtayo sila ng mataas na mataas na tore. Ang tawag po ron yung tore ni Babel.
Babel.
Ayaw nilang maghiwa-hiwalay. Para eh, kapag nakita natin yung taluktok ng tore, kahit napalayo tayo, makakabalik tayo. So meaning, they are defiant of God's commandment na kumalat sila. Gusto ng Diyos, kalatan nyo lupa, kalatan nyo. Gusto nila nakaipon. Eh alam ng Diyos, mas mapapasama ang tao pag nakaipon tayo. Halimbawa, nagkapiste, magkakaipon tayo, lahat tayo mapipiste. Patay tayo lahat. Kagaya nung Essene community. Yung Essene community na nagsusulat ng Biblia, nung magkaroon po ng isang malaking catastrophe sa shores of the Dead Sea, namatay lahat sila.
Dead Sea.
Eh kasi sama-sama sila eh. Parang ganito. Ang lahat ng itlog ng manok mo, pinagsama-sama mo sa isang basket, pag nahulog yon, basag lahat ang itlog mo. Di ba? Kaya ang gusto ng Diyos sa tao, maghiwa-hiwalay, kanya-kanyang lugar. labing-siyete ng gawa. Basa. At ginawa niya sa isa ang bawat bansa ng mga tao upang magsipanahan sa balat ng buong lupa na itinakda ang kanilang talagang ayos ng kapanahunan at hangganan ng kanilang tahanan. So binigyan tayo ng kanya-kanyang tahanan. Ang Iloilo for the Ilonggos. Ang Samar for the Samareños. Tamo, miski nga salita, magkaiba eh. Nahihilo lang ako rito eh. Pag nasa Bacolod, iba sinasabi. Pag dito, kaya sabi ko, matagal akong matututo ng wika nyo. Iba-iba eh. Ano pa ibig ko sabihin? Nung umpisa, isa lang ang wika ng tao sa buong mundo. Kaya lang, para maghiwa-hiwalay sila, binigyan sila ng Diyos ng iba-ibang wika. Ang Diyos mismo nagbigay ng iba-ibang wika. Tutol tayo. Kaya kung Bisaya ka, talk to God by your tongue. Ginoo. Doon naman sa amin sa Ilocos, Apo Diyos. Sa Kapampangan naman, Ginoo. Oh. Sabi naman ng German, Gott. Sabi niya. Sabi naman ng, ng Latin, Dio. Sa Kastila naman, Dios. O, sabi naman sa Tagalog, Bathala. Eh, pare-pareho yun eh. Magkakaibang wika. Eh ngayon pipilit mo, nasa Bisaya ka, Hebreo pa rin. Mali naman yun. Kaya nga, binisaya na tayo, binigyan na tayo ng sariling wika. Kaya sa Tagalog, ama namin. Sa sa Cebuano, Amahan namo. Sa Iloilo, Amay namo. O, tamo, magkakaiba na eh. Sa isa, amahan. Sa isa, amay. Sa isa, ama. O, pareho rin yun eh. May kanya-kanya na nga tayong wika. Ano po ibig ko sabihin? Hindi masamang tawagin natin ang Diyos sa wika nating sarili kasi siya ang may bigay ng ating sariling wika. Hindi po masama yon, kapatid.
Ah,
Halimbawa, tinawag ng mga, mga Griego, Apollyon. Eh, tawag naman ng mga Ebreo, Abaddon. Tutol ba tayo? Eh, pareho lang naman ang kahulugan nun. Ganun po yun, kapatid.
Brother Eli, I'm very glad. Hindi na, talagang ako'y natutuwa dahil naisulat mo doon yung tunay na pangalan ng ating Panginoon.
Pero hindi ho natin alam ang ano, pronunciation nun.
I will read for everybody to hear.
Hindi po, hindi natin...
Pwede ba? Pero kasi alam ko basahin yan eh. Yod, He, Wow, He. Ibig sabihin, Yahoo.
Ah, hindi po, kapatid.
Uh, I'm sorry, no?
Eto po yan.
Mayroon akong Biblia rito na Hebrew eh.
Meron din po ako.
Okay. So, thanks.
Ganito po, ganito po.
Hindi, hindi ako, ano, I'm not against you.
Sa- sandali lang po, sandali kapatid.
Okay.
Ito, kung basahin, mula sa kanan pakaliwa.
Okay.
Y, H, W, H. Yod, He, Vaw, He. Yan. Hindi ho Yahoo yan eh. Ang Jehovah's Witnesses, naniniwala ang pangalan daw ng Diyos, Jehovah. Alam nyo, sabi ng Jehovah's Witnesses, lagay mo sa screen, reasoning from the scriptures.
Hence, some moderns have framed the name of Jehovah, unknown to all the ancients, whether Jews or Christians.
Mm. Mm.
For the true pronunciation of the name, which is in the Hebrew text, by long disuse is now quite lost.
Kita nyo? The pronunciation was lost. For long disuse, the pronunciation was lost. Nobody now knows the exact pronunciation. It can be Yahweh, sabi nila. It can be Yewa. It can be Yowo. Masama naman pagka sa Iloilo ko sinabi. It can be. Masama naman yun. Kaya mahirap yung mag-i-speculate tayo, mga kapatid. Let us be content of what is written at doon tayo maliligtas, kapatid. Naintindihan niyo po punto ko, mga kapatid? Ayoko pong mag-speculate. Ayoko. So ayoko rin na makapasok sa congregation namin ang espekulasyon ng kahit na sino. Yung mga most trusted students and researchers of the scriptures admit that the pronunciation was lost.
Hindi ginagamit eh. Walang vowels eh. Eh nung una, kung basahin ng mga Hebrews yun, sinusupply nila yung, yung right vowels. Eh, sino ngayon, sino magsusupply? Eh, kagaya nun, sabi nung iba, yung nagsalin, kayo ba kapatid, naniniwala kayo? Pakilagay mo nga yung, yung one ten sa English, sa Good News Bible. Yung Biblia pinagtulungang i-translate ng Katoliko at ng Protestante. Pakinggan niyo po.
The Lord said to my Lord, "Sit here at my right side until I put your enemies under your feet."
Tanyo, sinasabi rito ni David, the Lord said to my Lord. Dalawang Lord. Tawag niya Lord. Diba sabi mo kay David, ba't hindi mo tinawag na Yahweh o Yahoo? Gusto niya Lord, ano pakialam mo? Yun ang nakasulat eh. Oh. Sabi naman nung iba, Yahweh naman daw. Lagay mo yung, yung may Yahweh.
Sinabi ni Yahweh sa hari ko't Panginoon, maupo ka sa kanan ko.
Nung i-translate po ng Katoliko at Protestante ang Biblia, pinalitan nila yung Lord ng Yahweh. Bakit Yahweh? Kung babasahin mo naman, yung translation ng Jehovah's Witnesses, ang inilagay naman, Jehovah. Ha? Tanungin ko kayo. Sino mas learned? Sino mas matalino? Yung bisita natin o lahat ng paring Katoliko, lahat ng Protestante, lahat ng Jehovah's Witnesses, pagsamasamahin mo, bukod tangi, hindi nila alam lahat. Alam nitong ating bisita. Come on. Come on naman. Hindi naman ako nang hahamak ng kapwa. Kailangan ko lang naman pruweba eh. Kailangan pruweba. Dapat may batayan. When you sing, you begin with Do, Re, Mi. When you read, you begin with A, B, C. When you sing, you begin with Do, Re, Mi. Do, Re, Mi. The first three notes just happen to be Do, Re, Mi, Do, Re, Mi, Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si. Do, a deer, a female deer, Re, a drop of golden sun. Mi, a name I call my Myself far along the way to Rome. O, tamo, pag meron tono, nagkakaintindihan tayo eh. Ilagay natin sa tono. Ang tono ang kasulatan. Pag wala sa Biblia, wala sa tono. Naintindihan niyo, mga kapatid? Pag wala sa Biblia, wala sa tono. Huwag tayong magyabang. Huwag tayong magyabang. Alam mo ang pronunciation nito? Kayabangan lang yun, di totoo yun. Hindi totoo. Hindi po totoo. There is no way of knowing now the exact pronunciation of that Hebrew word. What we can say now, ito. Alam niyo, tuturuan ko kayo ng sikreto ng Biblia, mga kapatid. Sabi Jehovah's Witnesses, Jehovah raw pangalan ng Diyos. Sabi naman daw niya, Yohu. Ha? Sabi naman nung iba, sabi naman nung iba, Zeus. Sabi, kahit sino pa magsabi, kanya-kanya silang sabi. Eh tanong, ikaw ba anak ng Diyos? Kung tinatanggap mong anak ka ng Diyos, naglilingkod ka sa Diyos, tatawag ka sa Diyos, ano tatawag mo sa Kanya, Jehovah? Hindi. Anak ka, tawag mo sa Kanya, Ama namin, nasa langit ka, Our Father, which art in heaven, hallowed be, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done in earth as it is in heaven. Alam nyo to ha? Give us this day our day, our daily bread, and forgive our debts as we forgive our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom and the power and the glory Forever. Amen. Ano tawag mo? Our Father. Sabi ng Jehovah's Witnesses, hindi ika. Ang father mo may pangalan. Halimbawa, pangalan ng father mo, Pedro. O sige, tanggapin ko. Pangalan ng tatay ko, Pedro. Pero pag tatawagin ko ba tatay ko, tatawagin ko siya, Pedro. Ganun ba? Lapastangan kang anak pag tinawag mo tatay mo na Pedro. Kahit na sampu pa ang pangalan ng tatay mo, wala kang tatawagin sa gitna ng kagipitan, kundi, "Tatay! Tatay! Sakluluhan mo ko." Amen? Yan. Kahit ano pa ang pangalan niya, kahit ano pa ang pangalan, sinasabi ko sino-sino, kung ano-ano pinagsasabing pangalan, basta anak ka ng Diyos, sabi ni Kristo, manalangin kayo ng ganito. Ama namin, nasa langit ka. Anong tawag natin? Ama. Tama na yon, naiintindihan ka na niya. Kay Grego, kay Latin, kay ano, kay Bisaya, kay Hiligaynon, kay Cebuano, kay Antiqueño, kay ikaw ay galing sa Boracay, kahit ano pa. Basta siya ang ama natin, nasa langit siya. Naintindihan na yun. O, may problema pa ba tayo doon, mga kapatid? Wala na. Tama na yan. Kaya bangan na lang, dagdagan pa natin yung nasa Biblia. Pasensya na kayo. Sabi ko na sa inyo, ang totoo, totoo talaga. Ano man ang mangyari, ang totoo yung nasa Biblia. Doon po, saludo ako. Pero sa konklusyon, haka-haka, walang mababasa, pagpatawad nyo sa akin. Excuse me, pardon me, I beg your pardon, I'm sorry. Pasensya na kayo, mga kababayan taga Iloilo. Alam ko malalambing kayo. Ako hindi malambing eh. Diretsahan po ako eh. Pasensya na kayo. Kasi kailangan talaga ganun. Bawa may pigsa, malaki. Doktor ka. Hihiwain mo. Tuwing gaganunin mo, sabi nung pasyente, "Aray! Atras ka na." Gaganunin mo ulit, "Aray! Atras ka na." Maghapon kayo, aaray ng aaray yun. Pero kung gusto mo talaga siyang gumaling, biyaan mo siyang umaray. Mm. Tanggal. Buka na. Tanggalin na yun ano. Mm. Sara uli. Dalawang aray lang, tapos na. Tama ba yun, mga kapatid? Salamat po. Sana basbasan ng Diyos ang bayang ito ng Iloilo. At sana magtagumpay kayo, mga kapatid, sa inyong paghahanap sa katotohanan.